Yan. Good morning po mga master. Welcome back sa ating YouTube channel. Ayan, nandito na naman tayo sa ating YouTube channel, no? At ayan, kung mapapansin nyo, madilim. Yung gabi. Ang oras po ay 1:00 ng madaling araw, master. Actually, 12:45 pa lang ng madaling araw. So, nandito na naman tayo sa YouTube channel natin para sa isa na namang fishing adventure. <laughs> Ayan. So, kung natatandaan nyo, last time, tayo ay nag-fishing, no? Madaling araw din. Kasama ko si Moto Jack. And this time, nandito na naman tayo. Mas pinaaga. Kasi meron kaming hinahunting talaga na isda dito sa may Baseco. Bukod dun sa favorite hulihin ni Moto Jack. Ayan, so inagahan namin para mas sabi namin para mas maganda. Eh, syempre mamali hunting kami sa shore casting. So, ayan, sana makachamba kami kahit isa lang. Napaka-elusive nung ano na yun, isda na yun, no? So, ayan, samahan niyo po ako ngayon sa ating midnight fishing adventure. <laughs> So, hanggang ano lang kami, hanggang 6 a.m. ng umaga. So, kailangan nandun kami ng alas 2 sa spot para makapag-casting na kami at saka makapag-bait and wait. Alright. So, ayan na nga mga master, nandito na tayo sa Baseco. Ayan, kina Jack. Tama yung oras ko na 1:15, nandito na ako sa kanila. Alright mga boss, ayan, nandito na tayo. Ah, grabe, may dala ka na namang cooler. Ayan mga master, nandito na tayo sa Baseco. Papunta na kami sa spot. Ayan, kasama ko si Jack, nasa harapan. Ayan o. Oh. Ayan mga master, nandito na kami sa mga nandito na mga professional angler. Oh, ayan, nakita si Jack. Oh.
Oh, ayan na, tumitira to ng alas 2.
Oh. Tumitira ng alas 2 na madaling araw.
Yung araw.
Yan ang mga professional daw. Muntik pa ako malaglag ah. Muntik ako malaglag oh. <laughs> Eto na mga professional angler, mga master.
Umado, oh. Ganda yung ano.
Ay, ang ganda ng bakoko na ito. So, ayun na nga.
Napanood to ng mga ano. Pag may nakakapanood ng vlog namin, sabihin talaga, oh,
Mga baliw to ah.
maganda pala dyan madaling araw.
<laughs>
Subukan nyo rin.
Tara. Ay, yung pain pala natin, muntik ko makalimutan.
Mga gusto
Ito.
na gustong sumubok na madaling araw, no?
Ah, nakita nyo naman ha. Yan, kasama ko si Jack oh.
Sumubok na madaling araw.
Kaming dalawa lang ang mga baliw dito. Aba, meron.
Yun, talagang bubalay mo yun.
Kakasuhan daw ako. Kasuhan mo kahit saan makarating yung putang inang yan.
Gusto nila laipin.
Ayan, so nandito na kami sa ano, Baseco. Unang casting ko. Si Jack nag-ayos pa ng ano, ng pamingwit niya. Nakakahagis ko lang, wala pang kumakagat. Bihira oh. Parang ano ah. Parang walang paramdam yung mga isda ah. So ayan mga master, first catch. Bakoko. Aray ko. Ayun, nakadali rin. Unang huli ni Soloista. 1 down, 1-0 mga master. Ay! Bakoko. Ayan, nakaisa din. So ayan oh. Nakita nyo ba yan? Good size na yan mga master. May isda nga dito, may isda. Ayan mga master. 2-0. So, eto na. Meron na tayong pangalawang huli. Okay. 2-0 na mga master. Ah, nakita nyo. Oh, good size din oh. Oh, good size. So, second ano natin, hook. Bakoko nga oh. Ah, grabe. Ay, wala. Akala ko meron eh. Wala pala. False alarm. Meron na. Uy. Bakoko again. So, yan mga master. Pangatlo. Uy, good size. Ayan. Nakatatlo na tayo. So, bakoko ulit. Pangatlong ano na mga master eh, no? Pangatlong, teka lang. Huwag ka muna, baka matinik mo ko eh.
Oh, yan. Oh, naririnig niyo ba yung sigaw ng bakoko? Ganyan. Kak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 . Guy. Maliit. <laughs> Okay, so maliit. Okay. So yan mga master, nakikita nyo ba? Maliit. I-release muna natin to kasi maliit eh. Kawawa naman. Bigyan natin siya ng chance na lumaki. Maliit, maliit. Pero matakaw ah. Huwag ka mag-alala. I-ano kita, re-release kita. Pwede ka pang lumaki. Ha? Re-release kita. Dito, dito sa kabila. Dito ka sa kabila. Yan. So, diyan kita i-release sa kabilang dagat. Yan, para malaya. <laughs> Maliit eh. <laughs> Ayan. Kahahagis ko lang.
Pinalo.
Sinalo. So, ayan mga master. Another, ano tayo. Ayan si Jack oh.
<laughs>
<laughs> Diyan sa gilid. Nasa gilid nga, Jack. So, ayan mga master oh. Ang takaw. Ah! Fourth ano natin? Fish. Okay. Aray ko. Ang gulo. Good size. Oh, bakoko yan. Pang-apat, panglima natin yan. Kaso nga lang, yung isa release natin kasi ano, tawag nito, maliit eh. Eh, mga good size na lang ang kukunin natin, syempre. Ayan. Jack, gilid-gilid lang. O yan, panglima natin, oh. Nasa gilid kayo, ha. Good size, mga master. Panglimang fish natin na good size. Bakoko again. Ayan. Oh, narinig niyo na. Nasa gilid lang sila mga master. Harvest tayo ng bakoko ngayon. Maliit. Okay, release natin to mga master. Bawal to sa maliit.
Ha?
Maliit ba? Ay, pwede na, pwede na.
Hindi na. Hindi na.
Ayan, pwede na. Pwede na raw, sabi ni Jack. <clears throat> Oh.
Unahin niya na yung pain natin.
Nagsasalita oh. Ak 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 ak, naggaganon eh. Nasa gilid-gilid lang pala sila, sa gilid ng semento.
Ay,
Ayan mga master, lumiliwanag na. Ayan oh. Nakikita nyo na yan. Medyo maliwanag na ang paligid. Ang oras ay alas 5 na yata. Pero walang booking ng mga ano. Lipat kami ni Jack.
Tuloy-lipat.
Ah, lipat muna kami eh. Doon kami ulit sa dulo. Grabe. Ang dami kong dalaw.
Kanina na, andyan yung tatalo niyo, ngayon wala na.
<laughs> Wala pa akong cooler niyan ha. <laughs> Good. Ayan mga master, nandito na ako sa dulo ng ano, ng breakwater. So dito talaga maraming ano dito, maraming kumakagat dito, diyan. Kaso lang, marami ring sabit. So si Jack nakakaisa pa lang, baliktad naman kami ngayon. Noong nakaraan ako isang piraso. Ayun na nga, nagka-casting na ako habang nagbe-bait and wait. Kaso lang mga master, ayan ang huli ko. Ayan po. Grabe. Laki ng barko no. Laki no. Ang lulupit ng mga ano yan. Ayan oh.
Tinutulak niya, oh.
Ka-counter, oh, overtake pa yung isa oh. Ayan oh.
Tinutulak niya talaga, oh.
Tinutulak niya. Ang lakas niyan.
Grabe.
Grabe yan oh. Tayo ng pwesto mga master. Titingnan natin kung dito sa gilid. Wala nang kumagat sa amin simula nung ano. Sumikat ang liwanag. Sir.
Boss?
Bako ko lang. Ayun si Jack ayun, nakaupo dun oh. Nawawala na ng pag-asa. <laughs> Simula kanina, isa pa lang nahuhuli niya. Nakita niyo nakaupo dun.
Master.
Ah, sir.
Meron na?
Bakoko again?
Oh? Ano? Sa dulo.
Wala dun eh.
Ah, wala doon ngayon?
Wala nga eh. Malis kami dun eh. Puro sabit.
Ay, oo nga.
Oh, ito sabit din. Mahirap pag kinapitan ng basura eh. Ayan oh, lumipat kami ni Jack. Lumipat kami. Si Jack ngayon ang ano. Parang nalipat sa kanya yung sumpa ko nung nakaraan ah. <laughs>
Oh, yan.
Ito, paano may... Ay, wala na, wala na. Kaya pala eh.
Oh ha, dali ka. Sabi na sa'yo, huwag kang lumipat eh.
Yari ka, yari. Yari.
Lumilipat pala kayo sa gilid ah.
Oo.
Yari, si Bakokoy.
Nilipat eh.
Oh, nadagdagan na. Dalawa.
Dagdagan na, dalawa na.
<laughs>
Na-break niya na yung sumpa.
Wala rin sumpa.
Wala na yan, tuloy-tuloy na yan. Batche na kami ni Jack. Hindi maganda yung ano namin. Ano ngayon? Laban namin kasi ano. Ewan ko ba? <laughs> Ang ganda naman ng pain namin. Muntik na may kumagat sa akin dito kaninang malaki kaso bumitaw eh. Sayang.
Ay, batche.
Hindi naman kami zero, yun nga lang. Ang tagal bago maka-hook.
Alanganin kasi tayo ngayong araw.
Medyo ano kami ngayon ah. Off, kumbaga sa basketball, off night. Yun na, nag-donate na sila.
Donate.
Donate na. So magliligpit na kami ni Jack. Okay, take time. Sakto lang naman yung oras namin, 7. Ako buti hindi ako nag-donate. Himala, wala ako na-donate ngayon. Kaso yung line ko puro gasgas na oh, kakasabit.
Donate.
Yan ang advantage kapag telescopic yung rod eh, no?
Mabilis lang eh.
Pagligpitan. Pagligpitan, ganyan mo lang oh, ayan oh. Oinks. Oh, yan. Yan ang advantage kapag telescopic yung rod mo. Oy, ano ba huli ko?
Kaya.
Pwede na to, pwede na to.
Lagay mo na ito dyan.
Okay na, lagyan natin dito. Hindi mo naman para dumami to.
Dumami.
Sabi ko na eh. Buti na lang talaga hindi ako nagdala ng cooler eh. Tapos na naman sana tayo. Nakasampu sana kung yung isa good size. Matumal tayo ngayon.
Kailan huli tayo?
Pwede na magpalipat-lipat eh, no? Kung wala lang tayo masyadong maraming dala. Dami kasi natin dala eh. Eh, hindi naman tayo pwede magdala ng kulang kasi siyempre dapat backpack. Ayan, so uwi na ha. High tide, ngayon lang nag high tide. Pumunta kami rito, ang baba ng tubig eh.
Ayan, paalis, paano na tayo? Pauwi na tayo. Sakto lang naman yung oras namin, no? So, that's all for today. Hindi naman tayo zero. Meron naman tayo nahuli, no? Yung huli ni Jack binigay na sa akin kasi alanganin eh. Nakatatlo. Okay, so yun lang mga master. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsama nyo rito. At hindi tayo nagsayang ng oras. <laughs> Pero ang tagal, ang tagal namin bago makahuli. Naabot kami ng isang oras bago ako maka first catch. Buti na lang nagsunod-sunod yung huli ko nung mga ano na, alas 5 na ng umaga. So ayan, kahit pa paano naka ano rin tayo. So yun lang mga master. Babawi tayo sa susunod. Babalikan natin yung spot na yan sa susunod na araw. O try naman natin mga hapon kasi sabi maganda raw kagatan dyan kapag hapon. Ayan, makinig na naman tayo sa mga sabi-sabi. Kasi nasubukan na natin madaling araw eh. So goods naman talaga pag madaling araw. Okay, so yun lang mga master. Thank you sa inyo lahat sa pagsama nyo rito sa ating fishing adventure.